Hmm. Ikan to title na niya. I-share it mo to juga anong.
Why? Uh, namas uh, may namasyal sa Umingan, ay namasyal dito sa Umingan. Bahay na bahay na kariton. Ah, fifty na ito, ay fifty inches. Yung sabi mo, fifty-five? Ah, fifty.
Isali natin si <laughs> fifty inches na higher.
So, ito man ipakita di Papaw.
Hindi, sir.
Kay T V, mga pati okay.
Ah, T V, T V, okay.
Okay, dali papak man din.
Nasa siya kalakan.
Ah, ah, sige, sir. Dito, ikabil mo tamay sa lamesa.
Sabi ko ti anga nga nagkuha talang manay.
At talang manan. Uh, pangususaran nyo, manong, video okay.
Ay, why?
Mga dati T V.
Jadi dati nga nga pagkatariman ko.
Ay.
Ano, pati bigay ko tao sa rumah ko. Di kay ngay, hindi ipatarimaan ko pa hindi mo na kanya mo.
Oo.
At ang samot tinalbi na kaya po ko.
Okay.
Nabayagan nga nga na nagtugtugtugan.
Ito ginatangay.
Okay, picture na, ako picture maganda sound na.
Tignan ko tanan tanamikot pa idi pista na tay na ang gana barang katawan.
May tayo man ito, hindi mo yan wala.
Di man nga nagununay.
Okay.
Ah, tapos maperdi ada ka.
The sound na, magaling yung mga bundong kada ako ah.
Kung kuna man. Na, ay na.
The sound na, one picture na ha.
Sound picture.
Sa siyempre, di panagtarima mo, nagbayag mo ako.
Baka
Okay. Uh,
tayo ana na na na
Ano? Kaya sino talaga yung
ni Madam Carmen. Ito na tayo.
kamusta ko tiga ko.
Ha? Uh, kuha, bali, tina, tinagtaratan dyan, ti kapsak na. Ada di da Villasis. Agpasyar-pasyar dala dito eh. Buhay na, pag-ikap, di ito ti ikon na, ito ti bahala man tayo, pensyon. Lagi, uh, uh, ako mo ti sa bali nga ko, ay, dagiti, uh, sumati nagpag-ikapsak na.
Walang pag-isa
Oo.
Tinumatan ko din eh.
Uh,
Bye.
Taklaran.
Ano yung kiss na ito karahan, nakapan.
fifty man, oh.
Ay, wen, adda ti kwa.
Masawa.
Adda ti classmate nan sa anak ko di ako. Ang eskwela ti I T J ko. Binalonan.
Oh, and di,
Di, di, di lalaki.
ay, di, di ubing ko, well, ag eskwela di binalo na.
Wen, adda ka na, kunana.
Eskwela di Binalonan.
Ada, ada.
Ay.
Ah, tata, tata.
Oh, ayun lang.
At
Nalagip na nga, tinabing. Ang ko pa'y nakita kay anak na nga digay. Kunak man, kinaumay ito hindi nga, dagitara na pa.
no, so taga awit na sumagsaba dita ko ka.
Oh.
Da awitan da.
Hindi apaw. Ay. Ayun na, padayaw na pag binalonan na, dalupa, ayun na.
No, guji tingatan di graduate mo di barong maruday.
Hmm, adda pa lang. Ada, di eskwela pa lang.
Nalagip na, di apaw. Ayun,
Agu
Bali, second,
anak na yan.
agu G T na idulay na dyan.
second year. Ay, naudi nga nag-eskwela.
Ako na.
I T, I T ting na ano.
Okay na kita.
Oo.
Nakastamo tayo ti tartaramanan na ganyan ako di abroad. Kaya nagdadakto.
Well, ah, malagip ko si kayo dito taga-Capas.
Why?
Uy, ito nakapas pa kay.
Mm-hmm.
So, ni mo siya, tinagagat ko di anak ko eh.
Ito na iti ko na di <laughs> anak ko di abroad na eh. Artrab Appliances Service.
Di, dito yung ginalaw nung kun ano, technician natin na una. Yan, oh, ginalaw niyo. Oh.
Pero nung pagkatapos gawin, ah, galawin, ganun pa rin. Binalik, ganun pa rin yung problema.
Hindi, hindi niyo pa rin nagamit.
No. Hindi.
Walang nagbago.
Bali, nagbago naman po. Nawala yung... Kasi dati yan, sobrang flickering po talaga, patay sindi yung screen po niya. Tapos nag-double image.
Hmm.
Ginalaw ko dito.
Vaccine niya talaga.
Okay. Kadara. Kadara ka ba? Sabi mo baka matinag.
Okay.
Oy, shout out kay Edgardo Junior Ay, may nag-request, Master.
Ano yun?
Sabi ni Mas Master, oh, ayun, ikaw daw yun, Master. Pagbigyan mo naman ako kahit screw set lang daw. Oh. Master. <laughs> Pag makaluwag, oh. <laughs> Ah, ni-request ko na kay Master. May galing dito kanina na ano eh. Ah, anong tawag dito?
Hmm.
Nangalakal.
Nangangalakal.
Binigay ni Master yung one thousand niya.
Huwag naman, hindi naman.
<laughs> Master.
Kuya, ma'am.
Style. Hindi pa. Baka ngayong February siya eh.
Siya po yung nag-aaral sa Binalonan.
Ay, ito.
At, at the classmate mo ka na?
Sino po?
Ano pong pangalan ng apo nyo?
Ah, Romalyn Carabon.
Ah, si Romaling po na Kalaming.
Ayun.
Taga ano po?
Taga jay Kapa sira niya.
Eh, Kapas. Ano po Kapas? Oh,
Ay, sila, ti pagpagala kanya.
si ano, Romaling po.
Aya, napamanan na tayo sa usapan dito na.
Barkada po na.
Higher po, fifty inches. Sir G R.
Malayo, kung pamandyan sa
Parang yung bina, di, parang sinusubukan niyang ibalik, parang hindi niya na ibalik yung pinutol.
Graduate na po siya, no? Magagraduate niya ata.
Oo po.
Sa pinakikita
Hindi po niya kinaya eh.
Ha?
Hindi po niya kinaya.
ay
Inayawan po niya.
Oo, kasi ang kan eh, kahit ngayon ang ang diskarte natin ito, baka hindi mo mahihintay ito.
pinakikita ko niya anak ko niya pagpagpagpag na umay ko na. Naumay ito balayan nanay. Wala na. Apay nakaawit ang gitara.
Kasi kukutuhan din natin
Oh, ay po.
Ay, kanya kanod niya.
ito.
Sige po.
Dati po na eh.
Ang tukod na pagpapag
I, ibabalik ko yung ay, yung una niyang problema,
Ay, birthday sa ni Romaling natin ah.
Oo.
nagbago naman.
Lalagip ka.
Bali, na-less lang po yung flickering po niya, yung patay sindi.
Lalagip na ka.
Makikita ko kasi na Diego ah, eskwelahan dito.
Na-lessen lang po.
Oo.
Pero yung double image, andun pa rin sa bandang taas.
Sa ko na napano ha. Oh.
Palawan.
Nalis lang sa baba, parang gano'n.
Opo, nalis lang.
Si, uh, ang gagawin natin, ayusin ko tong mga linya dito na maliliit masyado.
Nag-ano, aga magbigay di aircon. Kaya ah, siyempre,
Ah.
Tapos, tingnan natin.
papayo niya.
Pero
Oo.
Pinagpalit pa kami ng ano
Oh, meron pa dito siyang kinat, oh. Oh, oh, ala.
hmm.
Ay, talagang kwan din ah. Pati dito, oh, dinistartan din niya, oh. Pati dito.
Pinagpalit din kami ng ganito, uncle.
Ha, nagpalit pa kayo ng tikon?
Hmm, pinagpalit po kami.
Asan yung original?
Kaso nga lang, nung pinalitan, wala rin nagbago. Wala na po.
Ito na yung bago.
Opo.
Ay, same, same. Nung pinalitan, ganun pa rin.
Ganun pa rin po.
Eh, dapat, ay, asan yung luma?
Wala na rin po, na-misplace na <laughs> sa katagalan na rin din na ano, saan nailagay.
Kasi, bo, kahit maayos natin dito, kung may problema sa kuan, hindi niya, hindi siya nag-match, may magkakaroon ng problema. Pero sa tingin mo, parang same naman.
Parehas lang din.
Parehas lang. Dito lang siya nagkuan.
Dito gawin dapat. Dapat ko rin sige.
Halos isang taon lang po nagamit yan.
Ay, isang taon.
Opo.
Nung bago.
Opo.
Isang taon lang.
Pwede ko na di ko twenty-three thousand.
Yan, yan.
Jay ko ano ng
Adi sa gamin natin ay dyan lang po. Kaming ba? Di mo lang kanya
Ito ay nawas. Matita. Kasi siya ko sa kumanong katanam.
Pero nabay ka ate
Sino di sino nag-service?
Taga Tayog po.
Ah, taga to.
Dapat hindi nagkatawa
Hindi di siya ba dyan?
Kung nakita di mismo nga shop na boss, kasla online lang ay. Kumbaga nag-offer ti home service.
Baka ni Chad Tan. Di medyo kalbo.
When medyo kalbo.
Medyo kalbo nga kasla, medyo incheck.
Opo. Na nakotong po.
Gatang dati appliances mo di tayo.
Nakotong. Ah, mat- matindi rin yan eh.
May mayat ka.
Ma- matindi rin eh.
Ay. Adi sa gamin.
Nalipod pa di di pinakang di nabayaran two thousand five. Nasa takapong pinapagpirden lang ah. twenty-three thousand. Nabayad na.
Dapat ti sa
Yeah, okay lang, i-confine mo pa lang dito eh.
Okay lang po.
O sige, Garod. Kasi pa lang.
Balik-balikan ko na lang pagka ano po.
Oo, sige. Kasi talagang konti talaga inoperahan niya eh. Ah, eh, medyo nahirapan talaga.
Nagsukat titikon na dalan. Ah.
Ha?
Nagsukatin.
Oo, sa bali ko ba? Ano? Ito, baro.
Yun na lang guys.
Ah, sige. Ah, ah, then, oo.
Thank you po.
Uh, uh, tutuloy ulit.
Oo. Yan na, galing daw sa ibang technician. Yung mga marami na rin siyang kinat dito, ano.
Dito, kinat dito.
Saka pinalitan niya ng board.
Tapos pinalitan ng T-con board.
Ah, pinalitan na yung T-con board.
Kaya medyo mahirapan tayo ngayon.
One year pa lang daw ito na ginagamit ng may-ari. Nagka-problema na.
Problema. Tapos pinaservisan.
Pinaservisan, hindi nagawa.
Nung lockdown pa, nung lockdown pa yan. Panahon ng lockdown.
O, matagal na to sa kanila.
Kaya matagal na na-stuck ito.
Anong gagawin mo dyan, master?
Kaya susubukan din natin. Uh,
Teknik, pinagbabawal na teknik.
oh, gamitan natin ng mga pinagbabawal na teknik.
Ah, okay.
La, ilalabas na natin lahat to. Kaya abangan na lang pag magawa ito.
O, kasi may naghihintay pa na customer si Kuya. May papagawa yata sila. To be continued. Salamat mga master. Oh, magagawa, magagawa ito, Sir G R. Kaya ni master yan. Ayan, oh. Simpleng-simple lang yan. Diba, master? one plus one lang yan, master? Hindi naman.
one plus one, three.
<laughs> One. Oh, anong sira daw ng spotted yung screen, kuya? Ano daw sira? Yung screen, yung screen niya, 'di ba vertical at horizontal?
Oh, flickering pa. Oo.
Flickering problem.
Oo. May ginalaw na kasi kaya medyo abnormal yung problema.
Oh. Bali, ang chance nito fifty fifty na rin kasi galing na sa matinding technician.
Matindi rin yung tumira nito. Kilala ko.
Ah, uh,
Taga-Tayog.
kailan mo gagawin to, master?
Uh, pag nakabakal-bakante. Pag, oo, oh, mamayang gabi sisilipin ko ulit.
Mamayang gabi? Ah, okay, mamayang gabi daw.